Good morning, guys. Naa ta karon sa atong likod sa balay. Kay pwede na ko mogawas. Tanaw-tanaw ta diri sa atong mga kagardinan, guys. Karon guys, naa ako ipakita sa inyo mga kalalabs, no. Siguro makaila mo ani kung unsa ang name aning punuan ani. Ani siya, mga kalalabs, oh. Kaila ba mo ani? Kani nga dahon. Kani nga dahon, mga kalalabs. Unsay unsay name ani nga dahon? Kana. Kani nga dahon, mga kalalabs, unsay name ani? Kani oh. Kani. <laughs> Kung makaila mo ani, lalabs, tudloi ko kung unsa ni siya nga dahon. Naa ni diri sa amo ang gawas, mga kalalabs. Magamit daw ni siya. Magamit ni siya pag mag question mark. Ayan. Sagutan ninyo ang ako ang tanong. Tudloi ko ninyo kung unsa ang name anang dahon na. Yan. And then, punta muna tayo dito sa likod again, mga kalalabs, dahil naa lang ko i-check. Naa lang ko itanaw diri sa likod. Dili lang ko kadaan dinha kay mahadlok ko kay basin naibitin. <laughs> Yan, ikot po tayo dito. Dito tayo. Ayan po nga dahon, mga kalalabs. Ayan siya nga dahon. Ikot-ikot siya dinha sa amo ang balay. Kani siya. Unsa man ni siya nga dahon? Unsa man ni siya nga punuan? Unsay pangalan ani nga punuan, mga kasisi? Kani oh. Ayan. Unsa ni siya nga punuan? Kung kaila mo ani na unsa ni siya nga punuan, mga kalalabs, tudloi ko ninyo. Kay para na ako'y mahatag sa inyo. Okay? Ayan. <laughs> Ayan lang po, mga kalalabs. Thank you for watching, guys.